Ang question ngayong araw ay, ano ang pagpapalit-tawag? Ang pagpapalit-tawag o metonymy sa Ingles ay isang tayutay na ginagamit kapag ang isang salita ay pinapalit sa iba, batay sa malinaw na kaugnayan. Sa halip na direktang banggitin ang tinutukoy, ginagamit ang salitang may kaugnayan dito upang maging masining, maikli, at makapangyarihan ang pagpapahayag. Ang layunin ng pag-aaral ng tayutay, gaya ng pagpapalit-tawag, ay maipahayag ang damdamin at kaisipan sa malikhaing paraan. Halimbawa, sa halip na sabihing uminom siya ng tubig, maaring sabihin na naubos niya ang isang baso. Ang baso ay hindi ang mismong ininom, kundi ang lalagyan ng inuming tubig. Ipinapakita nito na ang isang bahagi o kaugnay ng bagay ay maaring gamitin upang tukuyin ang kabuuan. Isa pang halimbawa, sa halip na sabihing nagpahayag ang mga guro ng saloobin, maaring gamitin ang nagsalita ang paaralan. Sa pahayag na ito, ang paaralan ay sumasagisag sa mga guro o kinatawan ng institusyon, hindi ang gusali mismo. Sa ganitong paraan, nagiging masining at mas maikli ang pahayag, habang nananatiling malinaw ang diwa nito. Sa panitikan at balita, karaniwang ginagamit ang pagpapalit-tawag upang magbigay diin at magpahiwatig ng simbolismo. Halimbawa, kapag sinabing nagdesisyon ang Kamara, ang tinutukoy ay hindi ang gusali, kundi ang mga mambabatas na bumubuo rito. Gayun din, kapag sinabing tinanggap ng palasyo ang mga bisita, ang palasyo ay kumakatawan sa Pangulo at sa kanyang tanggapan.